Hi guys, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. It's 8th day ng Ramadan. Ayan. For today's video guys, going to work na normally. And dadaan muna ako doon sa salon ng kaibigan ko. May kukunin lang tayo. And after that, doon na tayo sa train. And ibang train ang sasakyan natin. Ibang lugar, I mean. So, nauuhaw na ako pero laban pa din. Ayoko talagang gumawa ng video pag mga ganitong oras kasi nga fasting tayo. So, natutuyuan tayo ng tubig sa katawan, but ano, kailangan natin mag-upload ng videos and kailangan natin gumawa ng video. So, laban pa din. Hindi naman natin ikamamatay ang hindi pag-inom ng tubig ng ilang oras lang. So, ayan. Actually, malapit lang naman ang salon ng friend ko. Malalakad lang din sa bahay ko. From bahay to salon ng friend ko. Almost malapit lang. Actually, kilala nyo na siya. Kilalang kilala niyo siya. Dahil nakikita nyo naman siya sa mga videos ko. Ay, hinihingal ako kaya for sure bulol-bulol ang ano natin, ang videos natin. So ayan guys, success ang ating 8 days na fasting at pakikipagsabayan sa Ramadan. Ramadan fasting. Kayang-kaya. Hopefully, hopefully hanggang ma-end ang Ramadan na to, fasting pa rin tayo until ma-end ang Ramadan. So after ng Ramadan, of course, back to normal na. Pwede na tayo magkape ng maaga pagdating sa salon, ganyan. So for now, hindi muna tayo magkakape ng maaga kasi nga fasting tayo. So, and guys, medyo nagsasabong na yung panahon, yung init saka yung Hangin na lamig. Kasi magsa-summer na po talaga. Siguro next week or nag-uumpisa na nga yung init eh. Actually, mainit na siya, masakit na siya sa balat. Not like before, kahit mainit pero malamig ang hangin. Malamig pa rin naman ang hangin, malamig pa rin naman ang hangin. Pero hindi na siya ganun kalamig. So ayun, malapit na tayo sa salon ng kaibigan ko. Ipakita ko sa inyo yung mga dinadaanan natin para at least hindi lang pagmumukha ko ang nakikita ninyo. Charis! So ayan. Ayan, malapit na tayo sa ano ng friend ko salon. So tawid tayo ng dapat tawiran. Pangit na yung ano nila, pedestrian ano nila, line kasi ano na, nape-fade na yung ano, pintal. Ano bang pintal? Ano ba yung ano, pintura I mean. Ayan. So, ayun talaga guys, minsan nakakalimot tayo ng straight Tagalog. So, magbisaya ta, oy. Kapoy basic Tagalog. Magbisaya ta, yan. Duol na kaayo ta sa salon. Kani nga building guys, kani. Kani siya. 1 and 2. Diyan. Yan ang building sa baba niyan. Salon ng friend ko. Kung saan siya nagbo-work. Ano lang siya guys, nagbo-work lang siya, hindi siya yung ano. Uy, kakutas ba? Kutas kaayo. And ito yung hospital. Hospital yan guys. Tapos may coffee, ano sila rito, coffee shop. Yan, hospital. You see guys, Canadian Specialist Hospital. Ayan yung pinaka-entrance nila. Ayan yung salon ng friend ko. Hinihingal ako, grabe. Ayan. So doon tayo tumawid para proper ang ating pagtawid. May kukunin lang akong package. Actually order ko siya. May order kasi ako, may in-order ako sa isang online. And tapos hindi gumagana sa cellphone ko yung online shop. So sabi ko sa kanya, siya mag-order and babayaran ko. So natanggap niya na, I don't know, kahapon siguro sa kanina. So nandito tayo sa salon nila.
So ayan na guys, nakuha na natin yung package na na-order natin online. Kaso nga lang, ayoko yung pinaka-hate ko talaga yung ikaw ang may-ari, pero yung iba yung unang nagbukas. Nakakainis lang kasi. Kaso lang, syempre wala tayong magawa. Pero to be honest, ayoko talaga ng ganun. Yung ikaw magbubukas ng order ko. Kasi ang plano ko kasi, i-unboxing siya. So ngayon, naunahan na tayo magbukas ng kaibigan ko. And yun ang pinaka-hate ko talaga. So, ayun. Actually, makakapag-order na rin naman ako sa sarili kong apps. Dahil nakapag-download na ako. And na okay yung number ko. Na successful naman yung pag ano ko sa number order. So ayan na guys. Tatawid na tayo. Ayan, napakainit na talaga. So may payong naman ako sa bahay. Baka mag-start na ako magpayong on tomorrow. Ayan, nandito tayo. Iba yung ano natin, iba yung atake ng dinadaanan natin for today's video. So after nito, ilalagay ko to sa bag ko. After nating makatawid. Ganon. So ayun lang guys, mamaya ulit update ko kayo pag nasa train na tayo or makakuha tayo ng panandalian na video sa loob mismo ng train if hindi tayo mabantayan. Pwede naman tayo makapag-video. But for now, tatawid muna tayo. So ayan. Tawid tayo, tawid tayo. Ayan o. Nakatawid na tayo sa mga lugar na hindi nyo masyadong nakikita. And alam nyo na kahit saan, may mga bulaklak. Ayan. Diba? Ang ganda ng view. Ito rin sa kabila guys, meron. Huy! My God! So init na. Tapos yung tipong ang layo pa ng lalakarin ko papuntang salon. So I need talaga ng umbrella. Kailangan talaga natin magpayong na. Kasi sa sobrang init na ng kalangitan. Charis, ng panahon pala. So ayan, papasok tayo sa train, sa metro. So update ko kayo mamaya guys.
Hello guys, ayan, so I'm back. Babalik ako sa bahay. Kasi naiwan ko yung card ko para sa train at saka sa bus. Hindi ko man lang na-check muna sa bahay bago ako umalis. Ito yung pinaka second time na nangyari sa buhay ko na nakalimutan ko yung card. Ang layo ko pa naman na sana. Pasakay na sana ako ng train. And then papasok na sana ako mismo sa ano, sakayan ng train. Tapos nung chinecheck ko yung card ko, wala pala, and na-remember ko na dun pala siya sa pantalon na suot ko kagabi. Ayun. Nagpalit-palit pa kasi ako ng pantalon ngayon. So naiwan ko tuloy yung card ko. Hindi ko na-check muna sa bag. And usually kasi pag bumababa na ako ng train, nilalagay ko agad siya sa bag ko. Kaso lang kagabi, hindi ko alam kung bakit hindi ko siya nalagay. Bakit hindi ko siya agad nalagay sa bag ko after kong bumaba ng train. Huy, so stress. Ang init pa naman. So parang binigyan ako ng sign na bumalik para mabitbit ko yung payong ko. Alam niyo yun, mabitbit ko yung payong ko and malagay natin to sa paper bag na maliit. So ayun, no choice tayo, babalik talaga tayo dahil akala ko rin naman, dala ko rin yung isang card ko na gold card. And hindi rin pala, nasa isang bag na ginagamit ko din. So ayun, mukha tayong tanga nito na boba na pabalik-balik. So okay lang, at least kahit pa paano may lesson learned tayo na dapat talaga after nating makasakay ng train or bus, ilagay agad sa bag. Kasi ako pa naman, every 2 days ako nagpapalit ng pantalon. Pantalon lang guys sa every 2 days. Ayan, so medyo malapit na tayo sa bahay, kaya okay lang. So mamaya ulit guys pag nakarating na ako sa bahay at nakuha ko na yung card ko kasi hinihingal na talaga ako.
So ayan guys, hindi na ako nakapag-video sa mismong loob ng train and sa bus dahil napakadaming tao talaga. So ayun na nga, sabi ko sa inyo nakauwi ako kasi nakalimutan ko yung card ko. So ayun, pagbalik ko, dinala ko na rin yung payong ko. As you can see naman, nagpapayong tayo. And napaka sobrang init na talaga. Napaka sobrang init na talaga. So mas okay na yung nakabalik tayo. Yun nga lang, super late na tayo. 12:40 na ngayon. 2:40 na, 12:40. 2:40 na ngayon ng hapon. So, almost late na tayo ng 2 hours. Kaya pagdating natin sa salon, dire-diretso na lang tayo. Wag na tayong ano, wag na tayong sumagot-sagot sa mga magtatanong kung bakit malate tayo. Pero syempre may rason din naman tayo, kaya sasabihin din natin ang totoo. Ayan, so anyway guys, dito na lang po magtatapos ang aking vlog, ang aking mini vlog. So thank you so much po guys, and please don't forget to like, comment, and share, lalong lalo na sa inyong pag-comment guys, para naman kahit papaano na-appreciate ko kayo and nababasa ko rin naman kayo sa mga darating nating live. So, and please don't forget to click the notification bell para naman updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload natin. And thank you guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye. Bye.